Ayan. So ang gagawin namin, babaklasin natin yung carb na yan. Overflow daw kasi yung kanya. Tumutulo daw kasi yung gas niya, naubos. Ayan. Ang gawin natin yan. Let's go. Ayan mga paps, kakain daw muna kasi nga wala pa akong kain pag ko sa bahay. Ayan, kain tayo mga paps. Ayan oh. Sarap, sarap oh.
<laughs> Yeah, boy.
Ayan si Busing.
Yeah.
<laughs> Okay, kain tayo mga paps para makapag-umpisa na. Let's go. Ayan mga paps, so di namin binaklas to, di namin binaklas fairings, di na lang din namin dinukot. Ayan. Ito na siya ngayon. Ayan, malinis pa yung kanyang carb. Kasi simula daw po ito inang binili ay hindi pa po nababaklas. So sobrang tagal na talaga. Ilang taon na ito. Ayan, linisin natin yan. Ito, ilalim. Ilang taon na ito po ring motor mo? Simula binili?
2016.
2016.
7,
7. Oh, 7 years.
December yan eh, 2016.
Oh, 7 years na siyang walang baklas-baklas ng carb. Kaya ngayon lang siya malilinisan mga paps. Okay, let's go.
Okay.
Ayan mga paps, short video lang. Kabit na natin to kasi maabutan tayo ng ulan. So, malinis naman siya sa loob. Chinek lang natin yung jet. Tapos ay linis na rin ito kasi madumi na rin, matagal na eh. Tapos kabit na natin kasi umuulan. Hindi pa naman umuulan, uulan pa lang. Ayan, tapos kita ba yung ano doon? May naging swimming pool dyan ng gasolina.
Okay.
Okay. Ayan mga paps, yung gasolina. Ayun. Ano, 'di ba? Basang-basa. Ayan oh. Ayan ang swimming pool. Diyan nag overflow yung gas kaya naubos. So malamang jet ang problema, nabarahan ng dumi. Ayan. So mas maganda na yung nalinisan. Tapos check din natin yung daanan ng hose. So try natin ito mamaya. Okay. Ayan mga paps, sasalina natin ng gasolina. Sasalina namin. Yung pag sinalina namin ng gasolina, dapat walang lalabas dito. Alam nyo bakit? Kasi meron siyang gate valve doon. Ang trabaho naman nun, pag umandar si makina, yung pressure na hangin, yun ang mag-o-open sa kanya. So maglalabas lang siya ng gasolina habang pinipressure siya ng, meron siyang pressure engine. O yun ang purpose nun. Kaya kailangan pagsalin natin ng gasolina dito, walang lalabas dito.
So malamang may problema din yun kasi dumiretso dito. Yan, try natin kasi kukuha lang ng imbudo. Pag nagluloko, paminsan nagluloko din yung mga paps. <laughs> Ang ginagawa ko yung sa akin, tinanggal ko na yun. Nakadirect na rin dito. Direct na rin. Kasi ang mag-a-adjust na yung jet sa floater. So ngayon, tatry lang namin yung gate valve doon. Yun. Tatry namin, dapat pag naglagay kami ng gasolina, walang lalabas dito. Tapos, pag nag-starter kami nitong motor, dapat saka lang sabat siya may sisirit na gasolina dito. Okay, let's go. Saka yung carb, nakabit na rin natin. Hindi na natin pinakita sa video at nagmamadali at uulan na naman. Maambon. Ayan, let's go. Ayan, salin-salin. Kunti lang. So, kailangan walang lalabas dito ah. Kung okay pa yung gate valve dun sa loob, sa ilalim ng tangki. So, wala.
Ano, okay na ba yun?
Okay, dagdagi. Okay naman eh. Okay. Ayan. Yan, okay na yan. Tapos ang gagawin natin, takpan natin muna. I-starter natin yung motor. Ay, susi, pre.
Ano, basahan.
Dapat pag in-starter natin tong motor, saka lang dapat siya may aagos na gasolina dito sa baba.
Teka.
Ge. So, lubat na siya. Kickstart tayo ngayon. Wag na, pre. Kickstart na lang tayo. Ayan.
Okay.
So, mas mataas yung tangke, dapat umagos na siya dito. So, wala pa. Try natin yung kickstart.
Mahulog yung ilaw.
Sige, okay. So, wala pa rin. Hindi kaya kulang yung gas natin? Ubusin mo na kaya dyan. Wala naman tumutulo eh.
Pag ano yun, pag minatulo, dapat bubugalwak yan.
Oo, ang problema pala ay nasaan na ba yung papuntang ano doon yung hose ito. So, May maliit na hose na sana yun. Galing dito. Magti-trigger. Ayun, hindi natin nailagay. So, lalagay natin dito sa manifold. Ayan, tinanggal kasi natin to kanina. Ayan, lalagay natin tong maliit na hose na to galing doon sa gate valve. Ayan. Ayan, okay na. Tapos, tatakpan natin ito para magkaroon ng pressure. So, titingnan natin dito kung may gaagos na gas. So, paano ba? Suot natin sa ilalim. Kunin mo dyan, pre. Ayan. Yan, tatakpan ko dito. Tatakpan ko dito sa manifold. Tapos, sinuksok na natin yung magti-trigger sa pag-open ng kanyang gate valve. Tapos, tatakpan natin dito para magkaroon ng pressure ng hangin. Okay. Patay mo na, bro. Kahit ano, okay lang yun. Pressure lang naman ano natin.
Gagawin natin.
Papadyakan mo. Sige. Yan, ayan na. Okay na mga paps. Bitawan mo nga, pre. Tapos ay padyakan mo. Titingnan natin. Okay na mga paps. O, ayan ang tama na. O, yan ang trabaho niya. So, pag nakaparking ang sasakyan mo, so nakapatay ang makina, so pag galing sa ilalim ng tangke, doon sa gate valve, sa diaphragm, tapos lalabas dito, wala dapat lalabas, walang aagos. Ang pinagtataka ko lang, kung nakaparking siya kanina, bakit naubos ang gas? Kung ngayon nga kung ngayon nga inilagay namin ng gas, walang umaagos, 'di ba?
Wala, wala.
Wala. Paano nangyari kanina yung naubos at dumaan sa carb tapos nag-overflow?
Naubos.
'Di ba? So malamang nagmamalfunction din yung gate valve doon. Kasi ang trabaho talaga nun, saka lang niya ilalabas yung gasolina pag napapump siya ng engine. Yan, kita nyo naman, tinisting natin, oh. Yan. Kabit na natin mga paps. Let's go. Ayan mga paps, nakabit na natin. Yan, okay na. So, ang ginawa namin, pinadyakan namin para malamnan yung carb. Kaso may napansin kami sumirit dito. Ayan oh. Gas. Tapos, nung chinik namin, ayan, saan yun? Putol. Ayan oh. Naiwan yung, ay, ilaw pre. Naiwan yung Yung lock niya sa loob. Baka makikita kaya. Ayun oh. Tingnan niyo mga paps. Makikita ba? Ayun. Ayun! Ayan, naputol mga paps oh. Yan, kukunin natin yun. Tapos kunin natin yung lock. Tapos dugtong ng bago. Okay.
Yung mahaba pa na.
Oo. Dugtong tayong bago. Yan. Ito puputulan lang natin to. Gabok na pala pre. Sana abot ito doon. Tapos kukunin natin yun. Ayan mga paps oh. Naputol. Ayan. Dudugtong natin ito ng bago. Bago natin ito idugtong, ipasok niya muna natin tong ano, lock. Lock ng hose. Ayan. Sana abot ito doon.
Ay yung nakalagay sa inipan mo kanina.
Pasok ka ng gas. Okay ba? Okay na. Puno na pati ano ko. Ayan mga paps, okay na. Ang gas dito pre, ito ay itong lang malaki.
Malaki.
Oo, itong isa sa manifold siya nakakabit. Ang purpose naman itong maliit, hangin na laman niya. Ipapump niya yung valve doon, gate valve, para maglabas ng gasolina. Ngayon, pag pinatay mo yung makina, di wala siyang pressure ng hangin dito sa manifold. Hindi siya lalabas yung gasolina doon. Walang gasolina to.
Di magpa-function.
Oo. Kaya lalabas lang, kaya baga nag-kick-kick muna tayo para oo, lumabas ng paunti-unti yung gasolina.
Magkaroon na naman. Parang ito yung magti-trigger.
Oo. Ang magti-trigger kasi dyan, yung pressure ng piston, hihigupin niya yung hangin dito sa manifold, maghihigop siya ng hangin dito sa hose na maliit na to, doon sa gate valve para mailabas niya yung gasolina. Kaya nangyari dito, naputol doon siguro. <laughs> Kasi pinagtataka ko kanina, sabi ko, may gate valve siya. Patay ang makina mo. Paano siya lalabas dito ang gasolina para lumabas sa, para bumara sa jet, sa floater? Yun ang inisip ko kanina. Pero di ko napansin na putol na pala doon.
Pero kaya may lumabas pa kanina, di ba? Nung tinesting natin.
Oh, may lumabas pa kanina. Oo. Siguro nakakabit pa.
Walang pressure. Oo.
Siguro nagpapansin na nung buti nga net. Yan mga paps, buti ay na tumagas yung gas dito, putol na pala doon.
Yan, okay na mga paps. Nagawa na natin. So, sulit naman yung biyahe kahit malayo. <laughs> Ayan.
Calamba to Laguna.
Calamba to Laguna. <laughs> Ayan, galing pa ako ng Mahada. Mahada. So, di siya naman ay Paciano. Ayan mga paps. Okay na. Dahil ang aking memory card ay full na. Ayan, shout out mga tol.
Yeah.
Iyo. Ayan. Thank you mga paps. Sakto to pag uwi, bagsak tulog. <laughs>
Kasi ito.
Ayan. Ayan mga paps, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi ka pong update sa mga ipopost ko mga video tulad nito.
Yeah.
Ito ay emergency, tinawagan lang ako.
Oras po natin ngayon, alas 12.
Alas 12 ng gabi. Ayan mga paps.
Yeah.
Thank you. Ayan mga paps, one click. Isang sipa lang. Ayan.